Ah, ngayon, i-continue natin ating video, no? Dahil ah, doon tayo sa may akasya magpunta ngayon. Eh, naputol yung video natin kanina dahil araw ngayon ng Biyernes Santo. At yung sinabi ko kanina na i-continue natin, doon tayo maghunting ng mutya sa may mga bukiran dyan. At walang ibang daanan po. Ay dito lang mismo sa tubig. Dito lang mismo nagtubig. Kaya samahan nyo ako dahil nga ay ah, maghahunting tayo ng mutya dyan. Oh, ah, ngayon nakakuha tayo ng mutya dyan na kabay- kabayo. At ngayon naman dito na naman sa ah, yung puno na doon na malayo ay puntahan natin para makuha natin yung mutya kung mayroon man dyan. Pero one hundred percent mayroon yan dahil nga araw ngayon ng Biyernes Santo. Kaya puntahan natin yung puno dyan na malaking akasya. Yan. Hindi tayo pwede saan-saan mo daan. Dito tayo sa ilog dadaan kahit malalim. Ah, tiisin natin dahil nga ito ay sacrifice sa araw ng Semana Santa na Biyernes Santo. Kaya samahan niyo ako at grabe ang lalim. Lalim. Yan. Ngayon lang natin nakuha yung mutya dyan. At ngayon punta tayo doon. Malakas talaga ang enerhiya kapag Semana Santa, no? Dito tayo dumaan. Marami pa mga kabay-kabay dyan. At hindi na natin kukunin yung iba dahil nakakuha na tayo. Sapat na yon dahil nakakuha tayo ng power sa Semana Santa. Ngayon, dyan tayo magpunta sa malaking puno na yan. Napakalaking puno na yan. Yan palagi dyan na may nakikita ako kahit hindi Semana Santa. Kapag doon ako sa aming bahay, tingnan ko dyan kapag gabi, maraming aninipot dyan. Marami talagang mga aninipot yung alitap-tap. Diyan natin kukunin yung mutya. Napaka ano yung lugar dito. Napakahirap yung daanan, no? Yan.
Ah. Dandahan lang tayo maglakad kasi ano, baka mapandol ta. Mahirap na mapandol. Ayan o. Lakad tayo dandahan. Maghanap tayo ng timing sa Semana Santa. Ayan. Hanap tayo ng mga timing. Dahil pag hindi tayo maghanap ng timing, sigurado talbog tayo dito sa bato. Ayan. Samahan nyo lang ako para mapanood ninyo kung saan ko kinukuha yung mga mutya. Ayan, ito na po yung puno ng kahoy na akasya. Ayan. Ayan. Yun ang pinakamalaking puno ng akasya na ating kukunan ng power. Ayan. Oh. Ayan. Kunin natin yung mutya dyan dahil napakalakas po yung enerhiya ng kalikasan kapag araw kasi ng Biyernes Santo. Kaya kinukontinue ko lang yung ating video dahil naputol-putol yung ating video. Kaya sinave ko lang sa ibang cellphone para makapag-vlog tayo. Pasamantalahan natin yung ating pagkukuha ng mutya sa araw ng Biyernes Santo. Ayan. Ayan po yung punong kahoy na napakalaki. Maraming mga ano, may mga alingatong pa oh. May sapot. Ayan, alingatong. Ito alingatong oh.
Ito, delikado ito kapag paano na ma dapat niya sa tong panit, katol ka ini. Ito napakakatiyan. Napakakatiyan. Huwag nating daanan yan. Mahirap na kapag ano. Mahirap na pag madaplis yan sa balat natin. Delikado yung balat natin na masunog. Hanap tayo ng pwede nating pag daanan. Iikot tayo. Hindi tayo dadaan dyan. May alingatong. May alingatong dyan. Hindi tayo dadaan dyan dahil pag dadaan tayo dyan, masisira yung ating balat. Hmm. Yan o, alingatong yan. Napakakati yan. Maganda siguro kukunan natin yun ng birtod. Araw ngayon ng Biyernes Santo, lahat ng mga mas sasapat na mga klaseng kahoy. Hilom lang tayo, may nagbabantay dito sa malaking puno. Ayan. Ito yung puno ng alingatong. Mahirap dito. Baliin natin para makadaan tayo. Baliin natin para makadaan tayo. Kasi pag makadaplis ito sa ating balat, itong alingatong, delikado. Napakakatin ito. Uh-huh. May bagin pa o na kumikitaw. Oh. Oh. Wow. May nakikita akong bato sa alingatong. Nakita nyo ba yung nakikita ko? Ayun oh. Yun. Dandahan tayo, lapitan natin yan. Saan tayo dadaan oh? Alingatong dahon niya. Makati yan. Ayan, mga dahon ng alingatong, makati yan. Sungkitin na lang kaya natin para mahulog yung bato. Kasi ano, alingatong ito eh.
Alingatong, sa akin na itong ano mo, bato mo. Ihagis natin para matapon. Uy, hindi man matapon. Ayun oh. Ano kasi yung sungkit natin? Nabali yung sungkit. Mahirap kasi pag ang yung balat natin yan madapat. Delikado yung balat natin, mapasok tayo. Napakakati niyan. Eh ngayon, sungkitin natin itong kahoy na maliit. Mahirap na pag anuhin. Hawakan yung dahon, itong dahon na yan, yan, dahon na yan, alingatong yan. Ayan oh, napakakati niyan. Ayan po yung mutya niya oh. Ayan oh. Oh, nahulog na. Nahulog na. Nandun, nahulog. Puntahan natin at iikot tayo doon sa kabila. Ikutan natin. Grabe oh. Ikutan natin. Okay. Okay. Maraming ano, maraming mga sapot ng lawa. Sana makita natin yun dahil nahulog. Sana makita yun. Okay. Ayan. Hanapin natin kung saan yun. Ayan po yung lingatong oh. Ayan, dahon ng lingatong yan. Dito nakakabit yung bato na mutya niya. Saan kaya yung nahulog? Hanapin natin. Oh, yan oh, yan. Napakaganda. Yan. Yan. Napakagandang mutya sa lingatong. Ayan po yung mutya sa lingatong. Kapag Biyernes Santo kasi napakalakas po yung enerhiya nila. Halos na ipamigay yung kanilang ano, kanilang mga mutya. Ayan po yung mutya sa lingatong, no. Ayan.
Grabe oh, napakaganda. Yung dahon niya ito. Yan po yung dahon ng alingatong yan. At nakuha yan dito, sinungkit natin dyan. Dahil kapag dadaan tayo dyan, sigurado napakakati po yung dahon yan dahil alingatong yan. Ayun pala, ito pala yung mutya ng alingatong, no? Ayan. Yan po yung lugar at akasya. Ito po yung akasya, oh. Yan, napakalaki. Kanina yung binidyohan natin. Ayan. Kaya hanggang dito na lang mga bro, sis, guys. Hanggang dito na lang dahil taas na po yung oras natin. Isip naman natin itong video natin para makapag-video naman sunod. Doon na naman tayo sa kabilang ano, bundok doon para maghunting na naman ng mutya dahil araw ng Biyernes Santo ngayon ay sasagarin na natin para makahanap tayo ng maraming mga mutya. Ayan, dahil maglalangis pa tayo, marami pa tayong gagawin sa araw na Biyernes Santo ngayon. Hanggang dito na lang at maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.